Naka-record na ba yan?
Malalaman niya sa
Yes!
Kababaihan, dapat tayong igalang, mahalin at paglingkuran. Tayo mga kababaihan ang nagsisilbing ilaw ng tahanan, ang nagsisilbing gabay ng ating pamilya at mga anak. Tayong mga kabataan at kababaihan, huwag tayong pumayag na tayo lumaking walang alam, isang mangmang. Bagkus, ipaglaban natin ang ating karapatan. Narito ang pitong tagubilin ni Dr. Jose Rizal sa 21 kadalagahan sa mga kadalagahan sa Malolos. Ang unang-una, ang nagiging taksil ng ilan ay nasa kaduguan at kababayaan ng iba.
Inggit. Ang inggit ay hindi dapat inaliwan, lalo na isang kababaihan. Halimbawa, pag meron kang bagay na wala sa, ay, na meron sa iba, hindi mo makuha, nakakaramdam ka ng inggit sa iyong sarili. Ang inggit ay nasa kasama sa pitong kasalanan ni Rizal.
Ang ikalawa, ang inaalipusta ng isa ay nasa kulang ng pagmamahal sa sarili at nasa labis na pagkasilaw sa maalipusta.
Ang pagmamahal at pagtiwala sa sarili ay kailangan ng isang tao. Bakit? Ang mahirap at mayayaman. Ang mayaman lahat nagagawa, pang-aalipusta at pang-aalipin sa mga mahihirap. Ang mahihirap ay kayang lumaban sa pagtitiwala at pagmamahal sa sarili upang kayanin ang lahat ng mga pang-aalipusta ng mayayaman. Lahat ng mahihirap ay kayang labanan ng mga na may mga kapangyarihan dahil sa kanilang pagsasalita ng tama at paglaban ng totoo upang ipagtanggol ang mga mahihirap. Maraming salamat.
Ang ikatlo, ang kamangmangay kaalipinan sapagkat kung ano ang nasa isip ay ganoon ang tao. Taong walang sariling isip ay taong walang pagkatao. Ang bulag na tagasunod sa isip ng iba ay parang hayop na sumusunod sa tali.
Tayong mga kababaihan ay dapat huwag nananatiling mangmang. Lumaban tayo para sa tama. Ngunit paano malalaman ang tama kung hindi tayo nakapag-aral o walang alam? Hindi lahat ng nakakaalam ay dapat sundin.
Ang ikalima, kung ang babae Tagalog ay hindi magbabago, ay hindi dapat ay ikaapat, ang ibig magtagos ng sarili ay tumulong sa kapwa ay pababayaan ka rin naman. Ang isang tingting ay madaling baliin, ngunit at mahirap ang isang bigkis ng walis.
Pinaliliwanag sa ikaapat na tagubilin ni Dr. Jose Rizal na kailangan nating mga Pilipino ang magkaisa at magtulungan upang matigilan ang pangalipusta at pangalipin sa ating mga dayuhan at upang magkaroon din tayo ng ganap na kalayaan. Inihalintulad niya tayo sa isang walis tingting na kung tayo nag-iisa lamang ay para tayo isang tingting na madaling masira at mabali. Ngunit kung tayo magkakaisa at magtutulungan ay para tayong isang bigkis ng walis na mahirap mabali at sirain.
Ang ikalima, kung ang babaeng Tagalog ay hindi magbabago, ay hindi dapat magpalaki ng anak kung di gawing kasibulan lamang dapat alisin sa kanya ang kapangyarihan sa bahay, sapagkat kung dili ipagkakanulong walang malay asawa, anak, bayan, at ang lahat.
Noong unang panahon, sinasabi ni Rizal na ang mga babae ay walang alam, kaya kung hindi ito magbabago, sila ay hindi maaaring magpalaki ng anak, bagkus sila lamang ay babaeng para.
Ika-anim, ang tao'y inaanak na pares-pares, hubad at walang tali. Di nilalang ng Diyos upang maalipin, di binigyan ng isip para mapabulag, at di inayasan ng katiwiran at maulol ng iba. Hindi kapalaluan ng di pagsamba sa kapwa-tao, ang pagpapaliwanag ng isip at paggamit ng tuwid ng anumang bagay, ang palalo'y ang napapasamba, ang bumubulag sa iba, at ang ibig panindigan ang kanyang ibig na matuwid at katapatan.
Kayo mga kababaihan, kahit na kayo ay pinanganak na hubad at walang alam dito sa mundo, kailangan nyo, huwag kayong papayag na naalipustahin lang kayo at kailangan nyo maging matatag sa buhay sa anumang problemang harapin at kailangan lagyan ng laman ang inyong isip para harapin ang isang problema.
Ang ikapito, tingnan ninyong magaling kung ano ang relihiyong tinuturo sa atin. Tingnan ninyong mabuti kung iyan ang utos ng Diyos o pangaral ng Kristiyanong panglunas sa hirap ng mahirap, pang-aliw sa dusa ng mga nagdudusa. Alalahanin ninyo ang lahat ng sa inyo'y tinuturo at pinapatunguhan ng lahat ng sermon, ang mga nasa ilalim ng lahat ng misa, nobina, kintas, palmen, Larawan, milagro, kandila, Korea at iba-iba pang iginigiit, inahalimbawa at isinusurot araw-araw sa inyong loob, tainga at mata. At hanapin ninyo ang puno at dulo at saka, ipalas ninyo ang relihiyong iyan sa malinis na relihiyon ni Kristo. At tingnan ninyo kung hindi ang inyong pagkakristyano ay para sa inaalagaang gatasang hayop o para sa pinapatabang baboy, kaya na di pinapataba alang-alang sa pagmamahal sa kanya, kundi maipagbili ng lalong mahal at lalong masalapian.
Alam ko.
Huwag kayong padadala sa mga matatamis na salita ng mga tao dahil hindi naman lahat ng sinasabi ng ibang tao sa inyo ay totoo. Kailangan nyo maging mapagmasid at mapagkumpara sa mga iba't ibang bagay bago kayo maniwala sa isang paniniwala o salita o isang relihiyon lamang.
Magbulay-bulay tayo, malasin ang ating kalagayan at tayo mag-isip-isip kung itong ilang buhaghag na sabing makatutulong sa ibinibigay sa inyong bait, upan ding maituloy ang masimulan ninyong mga paglakad. Tubo ko'y dakila sa puhunang pagod at mamapinisin ang anumang mangyari ugaling upa sa sino mang mangahas sa ating bayan magsabi ng tunay. Matupad nawa ang inyong nasang matuto at hari ng halamanan ang karunungay huwag makapitas ng bungang bubot, kundi kikitili-piliing pag-isipan muna, lasapin bago lunukin, sapagkat sa balat ng lupa lahat ng ay haluan at di bihira magtanim ng kaaway ng damong pansira kasama sa binhi ng gitna ng linang. Ito'y matinding nasa sa inyong kababaihang si Jose Rizal. Babae, di dapat ibigay ang puri sa mga taong walang kwenta. Maging mabuting asawa sa mga lalaki, maging matatag. Ipinapakita rin ni Dr. Jose Rizal ang kanyang mabuting adhikain sa kanyang pagsulat ng pagbibigay pag-asa sa mga kababaihan na ipagpatuloy ang kanilang nasimulan.
1, 2, 3.
Okay,
1, 2, 1, 2, 3.
narito ang pitong tagubilin ni Dr. Jose Rizal sa 21 kababaihan, kadalagahan,
Isa kadalaga.
Taga-Malolos.
Malolos.
Sayang, no?